Oh, nandito na tayo sa bahay ni Nash. Tara, tawagin na natin siya.
Sige pre, tara, tawagin na natin siya. Sana payagan siya magperya. Nash, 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 oy, Nash, oy, Nash.
Nash! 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 Nash!
Ha? Sila Dick ata yun ah. Hmm? Oy mga pre, nandyan pala kayo.
Ayun, lumabas ka. Tara, perya tayo.
Ah, sa perya? Sige, sige. Wait nyo ako, papaalam lang ako ah.
Sige lang, antayin ka lang namin dito.
A few moments later.
Ay, naku naman, ang tagal naman ni Nash.
O ano mga pre, nandito na ako.
Yun, sa wakas lumabas ka rin. Ba't ang tagal mo lumabas?
Eh, nag-ayos pa kasi ako eh. <laughs>
Ay nako, kaya pala eh.
O wag na kayo magdaldalan dyan. Tara na, pumunta na tayo sa perya. Tara, let's go.
Tara, let's go!
A few inches later.
O, nandito na tayo. Anong unang lalaroin natin dito?
Ah, mga pre, may naisip ako. Maglaro na lang muna tayo sa mga palaruan. Pagkatapos, rides naman tayo. Para sulit. <laughs>
Uy, maganda yung naisip mo. Tara, maglaro na lang muna tayo.
Grabe, ang saya nun.
Oo nga eh, paano pa kaya pag nag-rides tayo?
Uy, oo nga, tara, mag-rides naman tayo.
Uy mga pre, doon tayo sa Ferris wheel oh. Mag-chill na lang muna tayo dyan.
O sige, tara, gusto ko dyan.
Oh, ayun na oh, sakay na tayo.
Sige, tara na, let's go.
Ayun na mga pre, umaangat na tayo.
Wow, grabe, ang ganda ng view dito oh.
Grabe mga pre, ang taas na natin.
Oo nga eh, sulitin na natin to.
A few moments later.
Uy mga pre, tignan nyo yan oh.
Uy, wow, tara dyan.
Oo nga, tara dyan, gusto ko dyan.
Teka lang Doy, kaya mo ba dyan?
Oo naman, baliwala lang yan sa akin. <laughs> Ayun na, magsisimula na. Oh, let's go!
Yeah, grabe, ang saya.
Yeah, lakasan nyo pa.
Grabe, ang saya nun.
Oo nga pre, ang saya nun. <laughs>
Oo.
Uy, Doy, okay ka lang?
Oh, okay lang ako.
Hala, lagot. Nagsuka na.
Ay, ganyan talaga napapala ng mga nagyayabang.